Titingala ka eh.
Paring Obet.
Oo, namamayong maigi.
Guryon ni Paring Obet. Ang taas, oh.
Namamayong oh.
Ayun pa isa, tropa, oh, ayun, oh. Tigas ng balukay nun. Diba sa hangin yun? Tigas ng balukay. Tigas ng balukay.
Oo.
Hmm. Ito maganda sa hangin. Ayun, oh. Tanga, ano? Paring Obet, oh. Oh. Tirik na tirik. <laughs> Sako yun?
Ha?
Sako?
Ingay, ingay. Ingay mo naman eh. Nayak, nayak.
Nayak, no? <laughs> Ah, sako?
Nayak na si Jem. Nayak si Jem. Yun o, namamayong naman. Ay, mapagpaliman! Oo, ba't ako? Dali, sabit yan.
Hindi.
Sabit yan. Sabit. Sabit.
Oh! Ang galing! Ang galing! Kaya mga tropa, oh, tonto. Oh. <laughs>
Uy, uy, uy! Ayan na naman.
Okay.
Hoy, huwag nga, ningal. Hawak yan. Hawak tayo. Ang dala niyo pa.
Ganda ng balukay mo, tigas, no? Tigas ng balukay mo, ganda.
Pang ma pang bagyo.
Pang, oo. Eh, tama lang yan. Maganda yun.
Palipad si Garden. Uy, gaagad ikaw.
Wala, ingatan nyo ng sarili nyo.
Ano meron tansi mo, pre?
fifty?
Oh, wag niyo kasi nakatawa kinakagat niyo.
Pang yan eh. Pinagawa sa akin, benta kasi yan.
Ah, pagawa.
Tinetesting ko lang.
Mga ano benta mo?
Sandaan, ganyan. Ganyan kalaki.
Ah, mu mura ka magbenta. Mura ka magbenta.
Hindi kasi mga bata kasi ito eh.
Ano na plastic? Kaya banyo!
Hmm.
Banyo!
Wala na akong mga...
Banyo!
Sa akin kasi kung magbenta ko niyan, one fifty.
Oo.
Yan, pwede na hanggang one fifty.
Ah!
Ayun, ting-ting.
Ano?
<laughs>
Tite!
Nagulat ako eh.
Ano ba magawa? Ano ba magawa mo? <laughs> Nagwala na yun, oh.
Ayan na yung kaya guard yung binili ni Alex.
Ayos ko na.
Ano mas maganda guard? Binili ko to.
Ay, dumaib na.
Arya, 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 arya. Guard, madami ka nga tulong ni Kikid, oh. Oh, tulungan niyo si tatay ko. Bababa na.
Ah, mga tropa, oh.
Ayos na, di ba? Kasi nakalikot. Ayos.
Galing, galing. Tawa akin eh. Bye-bye sa akin.
Bye-bye sa'yo.
Sa TikTok puti yun, oh.
Tao lang.
Uno sa akin.
Saan?
Uno. Kaya ano na, mundo.
Yun, oh. <laughs> Pogi, oh. <laughs>
Gago!
Lakas ng hangin, oh. Pag matigas talaga, pag tinamaan ng hangin.
Uy, bawal.
Oh, ayan.
Sabi niya, sabi niya. Nakaganyan daw ah. Nakaganyan daw ah. Ano na yan? No, kinakagat ko. Akala ko ko tayo.
Ang ganda na pagkakahubog ng balukay mo.
Oh, ah. Uy, tara ko. Palaro na.
Ya, bagsak ya!
Ganda, oh.
Akin yun eh. Ako nagpapalipad yun eh.
Oo.
Nakagat naman eh. Ilan girl oh.
Ang ganda na magkakagawa.
Kasi gaya ng ngipin ni Ilan.
Bus na. Sige, tapon na.
Hindi pa ako ubos ng sixty. Pasito!
Ingay, no.
Pasito, walang hawak na ito.
Paggabi po, nakakaano yan. Sa tatenga yan. <laughs>
Pasito lang hawak na ito.
Yan.
Uy, ba tayo?
Yan.
Oo. Takot nga, rinig eh.
Ayun, lumaod na.
Tangina mo nga. Tangina mo nga. Di ba Renz, narinig ko sa court? Tapos! Ano Tayo ko!
Dito maganda magpalipad. Ang lawak.
Tayo ko!
Ah.
Teka, kayo pila na mama. Hindi pag binigyan ka nun, bibigyan ka ni Willie Villamil ng discount. Discount mo, pili ka, sa laki mo, sa baba. Discount mo! Discount ka. Sabi, bigyan ka ka! Payat na yan, hindi pa rin na yan. Ito dapat yun ang ano eh, parisukat eh.
<laughs>
Sige, kasama mama mo, pasok dito. Ma mama mo, gawin ko panike. Abay, nakaganon yung mukha.
Okay na.
Naniniwala na ako, naniniwala sana ako. Naniniwala na ako, hindi na ganyan mukha. Hmm. Tae! Putang ina mukha ka! Tangina ka mukha ni Jamur at nakaganon Ang taing na buhay!
Papala lang sa inyo!
Tae na buhay! Anong tae na tunog? Tangina niyan! Like, ano niya yung kakambal, may kakambal pa eh. Yung dagat, yung namumuli ng isda. Ikaw yun eh, nga ba ng usok? Buhay ko ka, natalsik laway eh. Laway pa. Laway. Ikaw nga, epis na sinuso ko. Ah! Yun yung sabi na. Kamukha ba? Kamukha mo, pet ko eh. Pet ko? Kalate ng pet ko. Ano?
Gabi na, okay. Ah, binababa na nila.
Mas kita nga ito kanina eh.
Oo.
Baliktad naman ito. Hindi na daw kita kanina eh. Baliktad.
Kita yan kahit madilim bago maulap. Naputi, kita yan. Sila, nagkagulo.
Parang ano, parang tuldok. Pala yung umaga. Parang tuldok mo sa iyo yung tenga lang.
Ayun, binababa na.
Di ba?
Tayo na yung tagahatak. Mahatak mo ba?
Layo.
Abante rin.
Okay, ay na, nagkakata ka.
Oo, oh, yan. Ang tropa yan.
Wala nga buhol. Yung naghahatak naman, nagkabuhol-buhol.
Ano yung isang roll yung ganun? Napansin mo.
Maliit, tatlo.
Ay, maliit.
Malahaba yun.
Ayun na.
Nagpambuhol siguro.
Halika, halika.
Oh, that's perfect landing! Perfect landing! Bitaw! Bitaw! Bitaw!
Yan, nababa na nila.
Ingay pa!
Ingay no? Ganda na.
Ay,
<laughs> Bisa pera na eh. <laughs> Ayan, nababa na nila.
Uy, ball! Me, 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 me. Me, me.
Perfect. Perfect landing.
Sabi niya, guys. Uy, lalabas na ako!
Ito na. Ito, tingnan natin ito.
Oh, Arya, Arya! Arya!
Ayos.
Apa. Kuya Guard.
Ano masabi mo? Ano masabi mo sa guryon?
Maganda!
Ganda? Magawa na!
Sabi ko dito na ako. Magawa na kay Kuya Guard.
Oo.
Titi pa, titi.
<laughs>
Magawa dyan. Magawa dyan. Bye.
Oo.
Wing.
Okay na.
Oh, goodbye, Philippines.
Dito na lang. Oh, goodbye Philippines daw.
Goodbye, Philippines.